Pag ang amo mo mahal ka at mahalaga yung trabaho mo, hindi ka ganun pahihirapan. Eh, pinahihirapan ka eh. Dinemote ka pa eh. Pumunta na sa malayo, tapos tinanggalan ka na. Magdesisyon ka na lang. Kung gusto mo manatili, manatili ka. Nagtrabaho ka bilang isang supervisor sa Big Resource Technology. Magawa ng machine, water station at saka filter.
Opo.
Nakabase sila Quezon City pero nilipat sa Marilao, Bulacan, planta roon.
Marilao po.
Ang sabi ay free accommodation, free food sila paglipat.
Opo.
Pero dahil pagbago ng management, tinanggal ang accommodation at food allowance.
Opo.
Na-demote ka at di na nagsusupervise. Ang gawain na lang daw niya ay trabahong tagaputol, butas ng tubo. Hinihiling mo wag ibigay sa inyong accommodation at food allowance na ibigay sa inyo. May nakita akong problema sa inyong kumpanya. Mangangako sila pero palugi ng inyong kumpanya. Binili na silang ibang kumpanya. Okay? Ngayon, dahil binili na sila ibang kumpanya, ang nangyari dito, tinigil na yung accommodation at saka free food. So, lumipat mula Quezon City, Marilao. Tama?
Opo, sir.
Ngayon, kung minsan sinasadya yun, maaring kung minsan aksidente lang. Kasi kung sa Marilao, Bulacan, dito ka nakatira sa Quezon City, malaking problema ngayon. Malaking problema ngayon. Siyempre, pag pipili ka ng trabaho mo, gusto mo trabaho mo malapit sa tirahan mo.
Opo.
Pero pag ang trabaho mo malayo sa tirahan mo, may problema ka.
Opo.
Okay? Dinemote ka, hindi ka nagsusupervise, gawain mong trabaho, tagaputol, butas ng tubo. Yung mga bagay na hindi mo gagawin.
Opo, sir.
Kaya lang, sinasadya nila para umalis kang kusa. Ngayon, hindi ka umaalis, di magtiyaga ka. Pero senyales na yan, nagsasabi na hindi na gusto sa'yo.
Ayaw na po nila, sir.
Kaya ka binibigyan ng mga trabahong hindi madali, mahirap para sa'yo. May karapatan silang lumipat. At kung saan lang gustong lumipat, nasa sa'yo kung ika'y sasama. So, kung ika'y sasama, huwag ka magrereklamo kasi ibang management na to. Kung tinanggalan ka ng accommodation, free food and lodging, hindi kasama sa karapatan yan. Pribilehiyo yan. Ang food allowance and free accommodation, depende sa may-ari yan kung yan ay nakita niya siguro para gumanda ang trabaho ng mga tao, bigyan natin sila ng free food, bigyan natin ng accommodation. Siguro hindi sila masaya. Kaya sinanadya, binubuisit na lang kayo para kusa kayo magsilayas. Parang ganun yun eh. Kasi kung mahal kayo, iisipin, kawawa naman to, ang layo ng tinitirhan. Lilipat kami ng Marilao.
Kung hindi ko bibigyan ng board and lodging to, hindi libre ang pagkain, aalis to. Ayun na nga ang punto, pinaalis kayo eh. Hindi nga lang masabi, lumayas kayo. Pwede ba kusa ka na lang magbitiw? Pagka nagkabitiw ka na, di larga ka na. Yun ang ibig sabihin, tinanggal ang board and lodging. Tinanggal yung sinasabing free food. Ito, hindi to kasama sa iyong karapatan bilang empleyado. Pribilehiyo yun. Ipinagkakaloob ng kusang loob. Pag hindi, may problema ka. Ngayon, hindi mo sila pwedeng sabihin, ibalik yung board and lodging, ibalik yung libreng pagkain. Hindi mo pwedeng sabihin yon kasi hindi kasama sa karapatan mo yun bilang empleyado. Pribilehiyo yun, iba sa karapatan. Yung mga compensation and packages, fringe benefit, kagandahan loob yan. Hindi natin pwedeng pagduduldulan na ibigay sa atin. Okay? Ito ngayon sa akin, na-demote ka o dinemote ka. Sinadya to. Sa pag-aralan mo na lang kung ika'y mananatili o maghanap ka ng trabaho. Ako na nagsasabi sa'yo, hindi ko alam, pero may issue ka rito. Hindi basta-basta mangyayari ito ng walang dahilan. Mamaya, sumabit ka na, bagsak na yung sales, bisor ka ng araw, may natatanggap na sila, palugi na, may hindi sila nagustuhan sa'yo. Siguro sa tagal ng panahon, nakita nila, 8 taon ka nagtrabaho. Eh, ilang taon?
Wala po, sir.
8 taon. Tapos na makita nila habang tumatagal, nawawala ng kwenta yung trabaho mo.
Wala po, sir, na
Well, yan ang ginagawa si dinidemote.
siguro po may issue po sila doon yung dating engineer po, sir, na
Hindi ko na alam kung ano mang issue yun. Manatili ka o umalis ka.
sige po, sir.
Alright?
Opo.
Kasi hindi ako pwedeng makialam sa issue mo. Hindi labor issue to. Relational issue to. Hindi maganda na ang pakikitungo ng may-ari sa'yo. Ibig sabihin, hindi maganda yung trabaho mo. Hindi lang nagugustuhan, okay? So, bumalanse ka roon. Kung magtiyaga ka, pakita mo. Kung gusto mo manatili, magtiyaga ka, pakita mo na nagbago ka na. Bang sa ganun, ibalik nila uli. Ang hirap manumbalik yung tiwala pag nasira. Bossing, nasa sa iyo na yun. Mananatili ka o umalis ka, ikaw nang bahala dyan. Ha? Okay? Nasa sa iyo na yan. Wala na sa akin. Hindi ako pwede manghimasok dito. Sinasabi ko lang sa iyo kung bakit may gusto lang sabihin. Kung makakapagtiyaga ka, magtiyaga ka,
Po, sir.
ayos lang, tuloy mo lang ang laban. Okay? Sa ibang bagay, matutulungan ka na.
Salamat po, sir, sa advice, sir. Opo.
Ha?
Opo.